Paano nagpapayaman ang mga epal at korap na politiko sa Pilipinas? Sa Pilipinas, hindi na nakakagulat ang korupsyon. Pero nakakagalit, nakakasuka. Habang ang ordinaryong mamamayan ay naghihirap, ang mga gahaman at korap na politiko ay patuloy na yumayaman sa mabilis na paraan. Paano nga ba nila ito ginagawa? Tara't alamin natin ang mga kasuklam-suklam na paraan nila. Isa sa mga pinakalantaran nilang paraan ay ang kickback. Kapag may proyekto ang gobyerno, halimbawa, pagpapagawa ng tulay o kalsada, ang kontratista ay nagbibigay ng malaking porsyento sa politiko bilang lagay. Kaya kahit bilyon-bilyon ang budget, ang resulta, sirang-sira ang kalsada, at ang pera ng bayan, nasa bulsa nila. At huwag nating kalimutan ang mga ghost project at ghost employees. Mga proyektong nakalista sa papel pero hindi naman talaga nagagawa. Mga empleyadong hindi naman umeepekto pero nakalista sa payroll. Ang pera ng taong bayan, diretso sa kanila. Nakakaputang ina talaga. Ang pondo ng bayan, dapat ay para sa serbisyo publiko. Pero para sa mga korap na politiko, ito ay ginagamit para sa kanilang sariling kapakanan. Mamahaling sasakyan, mga mansyon, at maging mga bakasyon sa ibang bansa, lahat yan, galing sa pera natin. Nakakagalit, hindi ba? May mga negosyante rin na nagbibigay ng protection money sa mga politiko para maprotektahan ang kanilang negosyo. At ang mas masahol pa, ang influence peddling, kung saan ang politiko ay nagbebenta ng impluwensya para makakuha ng mga kontrata o pabor mula sa gobyerno. Mga ganid talaga. At syempre, hindi mawawala ang tax evasion at money laundering. Ang mga korap na politiko ay nagtatago ng kanilang yaman sa mga offshore accounts o sa mga negosyong front lang para malinis ang pera na galing sa ilegal na paraan. Mga magnanakaw talaga. Ang korupsyon ay isang sakit na sumisira sa ating lipunan. Habang sila ay nagpapayaman, tayo ay naghihirap. Pero huwag tayong manahimik. Dapat tayong magalit. Dapat tayong kumilos. Sa pamamagitan ng tamang pagpili ng mga lider, pagmonitor sa kanilang mga gawain, at pakikilahok sa mga programa laban sa korupsyon, maaari nating baguhin ang sistema. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa atin. Huwag tayong magpapatalo sa mga gahaman at korap na politiko. Labanan natin ang korupsyon para sa isang mas magandang kinabukasan ng Pilipinas. Salamat sa panunood. I-share ang video na ito para mas marami ang maging aware at magalit sa korupsyon. Magkaisa tayo para sa tunay na pagbabago.